Hey, hey, what's up mga ka-okay? Masaya at masaganang buhay po sa ating lahat. Ito na naman ako sa aking garden at uh, sa araw na to ay uh, ang aanihin ko naman ay mga siling pula. Papakita ko sa inyo itong mga siling pula. Sasabayan ko na rin ng mga siling panigang na yung maihinog na kasi uh, magtatanim pa uli ako ng, ano, ng mga siling uh, panigang. So merong mga hinog na na bunga, kukunin ko yung mga buto nun at yun ang itatanim ko para sure ball ang uh, germination, yung pagtubo. Okay? So papakita ko sa inyo yung aking uh, sili na ang dami kong aanihin ngayon na siling pula. Let's go! Ayan, eto na po. Nakikita niyo yung mga siling pula na yan. Yan. Oo, tanggalin mo yung tubig. Yan. Ayan, oh. Dami-daming bunga, oh. Oh. Tapos kung mapapansin nyo, napakarami. Uy, wag mo mas diligin to kasi ano, may mga bulaklak masyado. Wag mo sa lupa lang. Ayan, so nakikita nyo, ang dami-daming bunga, tapos marami pang bulaklak. Ayan. Ayan. Ayan naman yung mga siling panigang. O, eto, yung mga hinog na, kagaya nito, hinog na yan, itatanim ko yan. Yan. Ang daming bunga, oh. Okay, dito naman po tayo sa bundok. Dito sa bundok, meron ding mga hinog na aanihin ako. Ayan, may mga hinog dyan. Yan. So, ngayon ay aanihin ko na itong mga sili. Ang dami. Ang daming bulaklak. May mga paparating pa, kaya dapat tanggalin ko na itong mga kulay red. Yung hinog na. Yan. Hey, ito na po. Tapos na akong mag-harvest ng aking mga tanim na sili. At napakadami po nitong uh, hinarvest ko. Ayan. Alam nyo ba itong siling ito? Hindi ko alam kung, uh, hindi naman to siling labuyo eh. Basta maanghang to. Sobrang anghang. Usok ang puwet mo pag gumamit ka nito sa iyong sausawan talaga. Sobra, naranasan ko. Ah, kaya napakaanghang po nito. At alam nyo ba, ito bumili ako sa palengke. Ah, isang supot, isang plastic, limang piso, lima rin ang laman, kaya pumapatak na piso isa. Kaya marami-rami, marami-rami po ito, kaya malaking katipiran. Ito naman, ay yung mga siling panigang, marami din akong tanim dito.
Ayan, oh, nakita nyo, hindi na natin ito bibilihin. At ito po, ah, sinadya kong pahinugin itong siling panigang kasi magpaparami ako ng uh, tanim na sili. Kasi medyo, ah, medyo nagamay ko na, medyo naintindihan ko na kung paano magtanim ng sili. Nung nakaraan, ay la, nag, ah, nalulungkot lang ako kasi namamatay, kung ano-ano, nagiging kulot yung dahon. Ay tinigilan ko po. Pero ngayon, may natutunan na ako sa pagtatanim ng sili. Kaya eto, nakakapagpa-dami na tayo ng bunga. Kaya yun po. Kaya ako nito, kaya ko ito pinahinog ay magpupunla ako dahil paparamihin ko yung aking mga tanim na sili para ready tayo dahil baka magmahal na naman ang sili. Yon. So ano po, alam niyo na ang saya-saya na mag-ani ng mga sarili mong tanim, nakakapag-exercise ka, nawawala yung stress mo. Kaya yun po yung gusto kong i-share sa inyo at uh, napakadali po magtanim ng sili. Pwede kayong magtanim sa inyong mga bahay-bahay kahit sa pasulang. Nakakatuwa, lalo na kapag namumunga na. Paki-subscribe naman po sa aking YouTube channel, Coach Manny, at paki-click yung notification bell para updated kayo sa ating mga susunod na video. Paki-like and share din po ng ating video at sana abangan nyo yung aking mga susunod na vlog tungkol dito sa ating urban gardening na nararanasan ko rito. Ang sarap mag, uh, magtanim sa, sa syudad. Kahit sa syudad ka, pwede kang umani ng sagana. Ayun po. Maraming maraming salamat. Mabuhay kayong lahat. God bless you all. Bye-bye!